Joffrey, meron ako nakalap na impormasyon tungkol sa mga taga-Terra Erto. Meron daw silang piging na gaganapin. Ito daw ay tatawaging G M A Gala Night.
Gala? Gala? Ngunit, palagi naman tayo gumagala, Zandra. Ano pinagkaiba nito sa pangkaraniwan nating pagliliwaliw?
Joffrey, dito natin makikita ang mga sikat na tao dito sa Terra Erto. Baka makita natin doon ang Voltes five.
May parangal na naghihintay sa'yo, General Zandra, dahil maayos ang iyong pagsasaliksik.
Joffrey, kung payag kayo, nais ko sanang samantalahin ang pagkakataon na to upang yayain kayong maging date sa gala night.
Date? Da, Zandra! Alipin! Nais kong ako mismo magtanong sa iyo. Maaari ba kitang maging date sa darating na G M A Gala Night?
<laughs> Sa malaking karangalan, Joffrey. Sandali lamang. Nais kong ipagpaliban muna natin ito para sa espesyal na okasyon ng mga taga-Terra Erto.
Kancho ita. Di na ako makapaghintay pa.
<laughs>